Hindi po natin masisisi itong pamilya ni Digong, pati na rin siyempre yung mga nasa paligid netong si or netong dating presidente sa kanilang pagsusumikap na baliktarin ang sitwasyon. Na sa puntong ito, ang biktima ay si Digong. Na si Digong ay mabuting tao. Na ang isang mabuting tao ay katulad ni Digong. <laughs> Ang lala, no? Na ang isang tao na hindi mapang-abuso ay katulad ni Digong. Oh, ay bakit po kasi nakadetain ngayon si Digong sa I C C? Hindi po ba ang tinatarget nyo dito, ang pinatatamaan nyo dito, at ang sa tingin ko damay dito ang I C C? Minamaliit nyo ang kakayahan ng I C C dahil kayo na ang apektado. Ngayon po, may statement naman etong si Pulong. Si Digong ay kasalukuyang nasa kulungan. Okay, huwag natin banggitin yung detention facility ng International Criminal Court. Mas magandang pakinggan kasi yun eh. Ang nababagay kasi sa mga katulad ni Digong, ni Duterte, ay nakakulong. Hmm. Simula daw na magsilbi sa bayan atong si Digong, ipinakita na, uh, na daw sa, sa buong mundo, sa kanila, sa mga nasa paligid ni Digong, yung uh, idea na huwag daw pababayaan ang mga Filipino. <laughs> Wow! Bayaning-bayani ang dating ni Digong. Natural lang yan. Ala naman kasing demonyo ang dating ni Digong sa inyo. Eh, idolo niyo yan, di ba? Imposible naman kasi yan. Naiintindihan po yan ng sambayanan na ang tingin ninyo na baluktot na ang kaisipan ay bayani si Digong. <laughs> Akala niyo talaga nasa unang panahon pa tayo, ano ho, na yung mga bayani kadalasan ay naikukulong, kinukulong. Sa puntong ito, napakalayo po ang sitwasyon ni Digong. <laughs> Anong sabi? Yung mga biktima ng pang-aabuso, yung mga ginagahasa at tinatanggalan ng karapatan, yan daw ay huwag pabayaan. Yan daw ang itinuro ni Digong sa kanyang mga anak na ngayon ay pawang mga politiko rin. Huwag daw pabayaan ang mga Filipinos. As if naman, <laughs> kaya po ng mga Pinoy, ng mga Filipinos, ang sarili namin. Hindi po namin kailangan kayo. In fact, kayo ang nangangailangan ng malaking suporta galing sa mga kababayan natin ngayon. Napakalaking trabaho niyan para sa inyo. Dahil napakahirap nang ibalik <laughs> yung dati na ang mga kababayan natin ay madaling magoyo, madaling mapaniwala, at madaling mabudol. Mukhang hindi na kasi ngayon. Natural lamang na yung mga nabudol nyo na, napaniwala nyo na at nabaluktot na ang kaisipan dahil sa ginawa nyo, talagang naandyan pa yung karamihan dyan. Pero unti-unti, babalik yan sa katinuan.
You are going through a rough time dyan sa I C C. Gusto daw magalit na lang si Pulong. Na despite everything that you have done for the country, eto daw yung kapalit. Totoo yun. Ito talaga ang tamang kapalit sa mga ginawa nyo sa ating bansa, sa mga atraso nyo sa mga kababayan natin. Walang despite, despite. Anong despite? <laughs> Ito talaga ang deserve ng isang Duterte. Ito ang kapalit. Hmm. Hinayaan daw kasi etong si Digong na madala sa ibang bansa para husgahan ng mga hindi naman alam ang kalagayan ng Pilipinas. <laughs> Wala namang usap, wala naman sa usapin yung buong kalagayan ng Pilipinas. Ang usapin lang po dito ay tungkol sa E J K, tungkol sa systematic way of killing ni Digong nung nasa pwesto siya na naging dahilan para siya ay kasuhan ng crimes against humanity.